Hi guys! For today's video guys, maghahanap pa kami ng pagkain sa kapitbahay guys. Hanapan natin yung mga pagkain ng ating mga kapitbahay kasi nagugutom na ako. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please hit the notification bell para update ka sa aking mga video. Thank you! Hey, madlang people, mabuhay! Si Margie, anong pagkain dyan, Ronaldo? Laga lang ano ang ginalaga mo, Toto?
Mga buto.
Ha?
Buto sang kabayo. Kag ano.
Gago! Dali nga nga ka karon.
Soup number 5 to.
Huwag kang bastos!
Kabayo, kag itlog ka baka.
Ote, namin na obra mo yan, Toto. So guys, naghahanap ako ng pagkain. Wala kasi akong pagkain sa bahay. So ngayon naghahanap ako dito sa mga kapitbahay. Puntahan natin sa kabila. Tara! So guys, puntahan natin guys. So ang init. Punta tayo sa kabila. Mga hanap tayo ng mga pagkain dito sa pagkain nila. Baka may mga pagkain dito sa kabila. So yo guys. Hey guys. Andito na kami ngayon. Ano mga pagkain dito?
Huwag kang bastos!
Ako ng pagkain. May mga pagkain ba kayo dito? Wala kayong pagkain. Pareho tayo. Char. So guys, si Irene, ang babaeng walang bra.
Uy, wala akong bra.
Gago!
Ay ko. Ang babaeng walang bra, guys. Ayan si Jigo, oh.
May lagnat.
May lagnat daw. Si Digo Diko. Ang lalaking walang buto. At saka anong mga pagkain nyo dito? Wala kayong pagkain?
Wala, bigyan mo kami donation.
Naghahanap nga din akong pagkain kasi walang pagkain sa bahay. So paano na to? Lagi na lang ganito, wala tayong mga pagkain. So it's a tie. Ito na pala si Alexander Lasso.
Sino yan? Sino yan?
Ang lalaking kahit saan, kahit kailan, kalad ka rin. Char. Lex,
Vlog niya.
Si Alexander ay
Tarantado, makikita ko sa mga kapatid ko ngayon.
Oh, ayun na nga guys, si Alexander guys. Umalis siya kasi wala din pagkain doon sa kanila.
Hoy, may pagkain sa
So, ang pagkain na sa kanya doon ay kanin. So, naghahanap kami ngayon ng pagkainan kung saan makakain. So, anong pagkain to?
Pagkain ng ampalaya.
Pagkain ng ampalaya. So guys, nandito kami sa kapitbahay guys. Tingnan natin dito ang dapugan nila. Oh, nasa... Jemar, mag-hi ka sa kamerang di puta ka.
Hi!
Welcome to my vlog!
Welcome to my vlog!
<laughs> Yun guys, oh. Tingnan mo. Hindi pa tapos ang mga kanyang lagayan ng ano. Oh. Ano lulutuin mo, Brad?
Special tortang egg!
The special tortang egg. Itlog ng kalabaw with matching utin ng baka.
Eh?
Wala rin.
So ayan na guys.
Tubigan ni ate.
Dito tayo sa kabundukan ngayon.
Wala na.
Bili ka, bibili pa di ko na tubig eh.
So, bibili na kami ng tubig. Alexander Lazo.
Yung Doro?
Nasushuy aki sa ano, sa figles ni Alexander Lazo. Alexander. Eh, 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 cute cute ang diputa. Do angayan ka. Do ina nga hinangag.
Anong init niya magluto?
<laughs> Oh, di ba? Ganito lang yung buhay namin dito sa Manila.
Parang probinsya.
So ang gaganda-ganda namin dito, fresh na fresh with my farm. Charing.
Ah, likod. Tinamin likod.
Oh,
Palahiban.
look at my face. Na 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 na. <laughs> Alexander. Si Alexander na demonyo. <laughs> So guys, si Irene walang bra talaga siya.
<laughs>
Gago! So di ba ang ganda ng aming kapaligiran?
Ano doon siya rin? Meron na dyan malunggay si Mr. Lex.
Si Alexander naghahanap ng pagkain.
Malunggay, kinain din ng kambing, pati yung ano tawag nun, Jimar?
So? Freshness talaga dito sa amin.
Kahoy.
Wala kayong ganito. Di ba?
Kinuha niya yung malunggay doon sa kagubatan.
Sino ba ako?
Ay, Siyang sinabing Na ano?
Sino ba?
At init.
So guys, wala silang pagkain. So punta na kami sa kabila para mahanap ng pagkain. <laughs> Ayan, nagutom na ako guys kasi naglaba ako kasi sa aking mga uniform. So naghahanap ako ng pagkain, walang maibigay ang aking mga kapitbahay dito, mga so, ayan si Ronaldo, nagsisibak ng kanyang malalaking ano, kahoy. Ang itak niya sobrang laki. Ang kahoy niya, ay, ang laking demonyo ka. So guys, walang pagkain dito, maghanap tayo dito sa kabila. Tara. So, I'm here na. Oh, kaganda-ganda ang aking mga kundo dito. Ayan. Daming laba. Joy! Ayun na guys, nandito na ako, Ella Joy. Joy, may mga pagkain dito, Joy?
Ganun pagkain dyan, ubos na.
Diyos ko, ano nangyari dito sa buhay? Ganito lang yung aming mga kondo dito, guys. So, ang nasa, ay, lamisa!
Puso ka.
Ang lamisa. <laughs> Ang sa lamisa, guys. Pusa na lang. So, wala pa rin pagkain. Nagugutom na si Mr. Charet lang. So, thank you. Sana na-enjoy kayo sa aking kapaligiran. At, tingnan natin sa susunod na programa ay may timang nangangailangan ng patnubay ng ating mga magulang. Gigigil ako.